Ang self-defense ay ang paggamit ng puwersa o karahasan para protektahan ang sarili o ibang tao mula sa panganib. Ito ay paraan para ipagtanggol ang kalusugan at kaligtasan. Kung ito ay tama, ang self-defense ay maaaring gamitin sa batas laban sa krimen. Ito ay mga galaw na inirerekomenda ng mga eksperto. Si Victor Leoco, isang guro ng martial arts, ay sumulat ng isang libro tungkol sa mga paraan ng pagsasanggalang para tulungan ang mga babae kung sila ay inaabuso. Narito ang mga pinakamabisang galaw. Mahalaga na malaman ang mga mahihinang parte ng katawan. Kahit gaano kalaki ang iyong kaaway, pwede mo silang mapahinto kung alam mo kung saan sila dapat saktan. Ang mga mahihinang parte ay ang mga mata, ilong, tenga, lalamunan, dibdib, binti, paa, at kalye. Una, mata. Kung hindi makakita ang kaaway, mas mahihirap sila. Ang saksak o turo sa mata ay masakit at malamang na makakapagpahinto sa kanila. Pangalawa, ilong. Masakit ang tama sa ilong. Pwede mong gamitin ang palad mo para suntukin ito. Pangatlo, tainga. Kung ang tanging parte na maabot mo ay ang tainga ng kaaway, scratch ito. Masakit ito at makakapagbigay sa iyo ng pagkakataon na makatakas. Pang-apat, tuhod. Ang tuhod ay masakit kapag sinaktan. Isang magandang sipa dito ay pwedeng magpatumba sa kanila. Panglima, ankles. Masakit ang ankles. Pwede mong islam ang paa mo dito o sipain ito. Pang-anim, dibdib. Ang solar plexus ay nasa likod ng tiyan kung saan may bundle ng nerves. Isang magandang suntok dito ay pwedeng makapagpa-knockout sa kaaway. The most effective moves. Narito ang mga moves na pwedeng makatulong. Una, hawakan ang pulso, hawakan ang pulso ng kaaway. Kapag nahawakan mo ito, pwede mong hilahin ito sa magkabilang dako. Pangalawa, sipain ang singit. Ang singit ay dapat palaging targetin. Isang sipa dito ay makakapagpahinto sa kanila. Pangatlo, if grab from front. Kung nahawakan ka at hindi mo maitaas ang kamay mo, ilipat ang kamay mo sa harap mo at suntukin ang ilong gamit ang iyong noo. Pang-apat, freeing your hands. Kung mahigpit ang hawak, iikot ang iyong kamay patungo sa hinlalaki ng kaaway at hilahin ito. Panglima, kung nahawakan mula sa likod, kung nahawakan ka mula sa likod, yumuko at suntukin ang kaaway gamit ang likod ng iyong ulo. Pang-anim, kung nahawakan sa gilid. Kung nahawakan ka sa gilid, suntukin ang templo o panga. Pagkatapos nito, suntukin ang tiyan. Pangpito, kung naipit sa pader. Kung naipit ka sa pader, saktan ang mga mahihinang parte gaya ng ilalim ng braso o gamitin ang noo para sumuntok sa panga.
Mga tips para sa kaligtasan. Narito ang ilang tips para manatiling ligtas. I-off ang cellphone kapag nasa labas. Huwag gumamit ng earphones habang tumatakbo. Iwasan ang mga estranghero. Huwag hayaang i-approach ka ng mga estranghero na sobrang lapit. Huwag lumapit masyado sa dingding kapag naglalakad. Huwag papasukin ang mga estranghero sa bahay mo. Kung may flat na gulong, lumayo sa lugar bago ito ayusin. Bantayan ang pagkain at inumin mo kapag kumakain sa labas. Huwag magsuklay ng buhok sa ponytail. Mas madaling hilahin ito. Hawakan ang mga susi ng kotse sa kamay para mabilis makapasok. I-lock ang mga pinto agad pagkapasok sa kotse. Iwasan ang pagyuko at panatilihin ang magandang postura. Kung may banta, huwag mag-atubiling sumigaw. Umaasa kami na makakatulong ang mga tips na ito. Kung may iba ka pang paraan para manatiling ligtas, i-share mo sa comments.